Ang Rusya ba ay nasa bingit ng resesyon? Ito ang nakakagulat na pahayag ng ministro ng pag-unlad ng ekonomiya ng Rusya, Maxim Reshetnikov, noong huling bahagi ng Hunyo. Ang mensahe ni Reshetnikov kay Pangulong Vladimir Putin ng Rusya ay pakiusap na itigil na ang digmaan, kung hindi ay lalo pang magdurusa ang Rusya. Dahil sa lubhang pagsama ng kalagayan, nakiusap ang sentral na bangko ng Rusya kay Putin na umatras na sa Ukraine. Ang tanong ngayon ay kung makikinig ba si Putin o kung sobrang sarado na ang kanyang isip na wala nang masasabi ang kanyang mga tao na makakaapekto sa mga desisyon niya. Sa taunang Saint Petersburg International Economic Forum ng Rusya, binalaan ni Minister Reshetnikov ang mundo ng krisis sa pagkain dahil sa maraming dahilan. Ayon kay Reshetnikov, bagamat ipinapakita ng mga numero na lumalamig ang ekonomiya, ang mga ito ay parang mga salamin sa likod ng sasakyan lamang. Batay sa kasalukuyang damdamin ng mga negosyo at mga indikasyon, tila nasa bingit na tayo ng resesyon sa palagay ko. Hindi lang siya ang nagbababala kay Putin. Sa forum, sinabi ni Elvira Nabiullina, gobernador ng Central Bank ng Russia, na ang mga problemang pang-ekonomiya ng bansa ay dahil sa paubos na mga yaman. Dalawang taon tayong lumago sa medyo mataas na antas dahil na-activate ang mga hindi nagagamit na yaman. Kailangan nating maunawaan na marami sa mga yamang iyon ay talagang naubos na, sabi niya. Hindi lang material na yaman ang tinutukoy dito ni Nabiullina. Ipinapahiwatig din niya na kinakaharap ng Rusya ang kakulangan sa manggagawa. Ibig sabihin, nauubos na rin ang kanilang yamang tao. Pinapadala pa rin ni Putin ang mas maraming Ruso sa Ukraine. At may dahilan siya. Noong Mayo, naitala ng Rusya ang dalawang punto dalawang porsyento na kawalan ng trabaho ang pinakamababa nito. Bagamat mukhang magandang balita ito sa unang tingin, dahil mas kaunti ang walang trabaho ibig sabihin, karamihan sa Rusya ay kumikita, tinatago nito ang problemang nilikha ng digmaan ni Putin. Kulang ang mga manggagawa sa Rusya para mapunan ang mga trabahong inaalok ng consumer-oriented industries. Lubhang lumala na ang sitwasyon sa Rusya. Ayon sa ulat ng Kiev Post noong Hunyo dalawampu't tatlo, kailangan nilang kumuha ng libu-libong manggagawa mula China, Turkey at India para matugunan ang kakulangan ng lakas paggawa. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, apatnapu't pitong libong dayuhang manggagawa na ang dumating sa Rusya, na nagpapakita na nahihirapan ang bansa na mapunan ang mga bakanteng trabaho dahil sa kakulangan ng mga manggagawa. Malinaw ang mensahe, mahihirapan ang Rusya sa dalawang libo at dalawampu't anim maliban kung umatras si Putin mula sa Ukraine at ituon ang pansin sa pagsasaayos ng ekonomiya ng bansa. Malinaw ang mensahe sa una, ngunit matapos ang Saint Petersburg International Economic Forum, nagkaroon ng magkakasalungat na mensahe mula sa Rusya habang desperadong sinusubukan ni Putin na kontrolin ang kwento. Pinangunahan ng pinuno ng Russia ang hidwaan.
Noong Hunyo dalawampu't isa, inulat ng Kiev Independent ang mga pahayag sa forum nang tanungin siya tungkol sa sinabi ng mga ekonomista. Binanggit ni Putin ang Amerikanong manunulat na si Mark Twain at sinabi, "Sobra ang pagpalaki sa mga chismis tungkol sa aking pagkamatay," nang tinutukoy ang ekonomiya ng Rusya. Ang kanyang mensahe ay naiiba sa mga ipinapahayag ng mga eksperto sa pananalapi ng Rusya, na nagbabala sa madilim na hinaharap. Binabalewala lang ni Putin ang konsepto. Ang pinakamahalaga nating gawain ay tiyakin ang paglipat ng ekonomiya sa isang balanseng landas ng paglago, dagdag pa ni Putin. May ilang espesyalista at eksperto na tumutukoy sa panganib ng stagnasyon at resesyon. Hindi dapat payagan ang mga ito sa anumang pagkakataon. Sinabi ba ni Putin na hindi dapat hayaang maganap ang resesyon? O hindi dapat payagan ang mga eksperto na talakayin ito? Nakipag-usap ang eksperto sa ekonomiya ng Russia na si Vasily Astrov sa Newsweek tungkol sa magkahalong mensahe mula sa Russia. Ayon kay Astrov, ang diskusyon sa mga isyu sa ekonomiya ay isa sa iilang larangan kung saan bahagyang may kalayaan ang mga nangungunang isipan ng Russia na makipagdebate. Kaya't may magkakasalungat na opinyon. Ngunit binanggit din niya na ang mga pahayag ng sinuman tungkol sa ekonomiya ay may halong pansariling interes ng taong gumagawa nito. Ang pagiging kasapi sa partido at organisasyon ay nakakaapekto sa mga opinyong ibinabahagi. Malawak pa rin ang kalayaan sa Russia pagdating sa mga debate tungkol sa ekonomiya at patakaran nito. Ayon kay Astrov sa Newsweek, hindi tulad sa Turkey ni Erdogan. Kaya't di nakagulat na magkakaiba ang mga opinyon ng iba't ibang opisyal. Tila ito'y perpektong halimbawa ng pagtanggi ni Putin. Binalaan ng mga eksperto si Putin na ang digmaan ay nagtutulak sa Russia patungo sa isang ekonomikong disyerto. Imbes na makinig, tinatakpan ni Putin ang kanyang mga tainga, binaliwala ang mga babala at sinasabing matatag pa rin ang ekonomiya ng Russia. Maraming ebidensya ang binanggit niya para suportahan ang kanyang opinyon. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima, itinaas ng Russia ang pagtaya sa paglago ng ekonomiya nito para sa dalawang libo at dalawampu't apat sa apat tuldok tatlong porsyento mula sa dating apat tuldok isa porsyento. Marahil sapat na iyon para maniwala si Putin na maayos ang ekonomiya ng Russia. Sa huli, maganda ang paglago. Ang apat tuldok tatlong porsyento ay nagpapahiwatig ng ekonomiyang papunta sa tamang landas, pinatibay ng digmaan ni Putin. Bakit kailangan ng leader ng Russia makinig sa mga nagdududa sa kanya? Kung gumana ang mga pulisya noong dalawang libo at dalawampu't apat, gagana rin ito sa dalawang libo at dalawampu't lima ayon sa kanya. Hindi pinapansin ni Putin, sinasadya man o hindi, na ang malakas na paglago ng ekonomiya ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't apat ay isang ilusyon. Pinapalakas ito ng Military-Industrial Complex na nilikha ni Putin mula nang salakayin niya ang Ukraine. Ang paglago na iyon ay sumasaklaw sa maraming suliraning pang-ekonomiya na dulot ng digmaan sa Ukraine. Ngayon, unti-unti nang naaalis ang tabing na iyon at nagsisimula na nating makita ang maraming bitak sa pundasyon ng patakarang pang-ekonomiya ni Putin na nagtutulak sa Russia patungo sa kapahamakan nito. Ang Russia ay nahaharap sa malalim na problemang pinansyal dahil sa digmaan na sinimulan ni Putin noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang unang senyales ng problemang pang-ekonomiya na sadyang binabalewala ni Putin ay nagmumula sa National Wealth Fund ng Russia. Ang pondo na iyon, na parang koleksyon ng madaling magamit na liquid asset ng Russia, ay pangunahing pinupondohan ng kita mula sa bentahan ng gas, langis, at iba pang mahahalagang pamumuhunan nito. Ang pondo ay panangga sa panahon ng kaguluhang pang-ekonomiya, tulad ng digmaan sa Ukraine. Magagamit ito ng Russia bilang proteksyon sa kanilang pambansang budget, ayon sa Trading Economics. Ang problema ni Putin ay nauubos na ang National Wealth Fund. Noong Hunyo apat, iniulat ng Kiev Insider na muling ning labis na umasa si Putin sa nauubos ng mga ari-arian sa pondong iyon ngayong buwan. Gumastos siya ng apat na bilyong dolyar mula sa pondo para sa kanyang digmaan na nag-iwan na lang ng tatlumpu't anim na punto isang bilyong dolyar. Kabilang sa paggastos ang pagbebenta ng dalawampu't siyam na toneladang ginto ng pondo na nag-iwan na lang ng isang daan at tatlumpu't siyam na tonelada sa imbakan. Ibinenta rin ni Putin ang labing isang bilyong Chinese yuan, kaya't ang natitira na lang sa pondo ay isang daan at limampu't tatlong bilyong yuan. Ang National Wealth Fund ng Russia ay may humigit kumulang dolyar, isang daan at apatnapung bilyon nang simulan ni Putin ang digmaan sa Ukraine. Nangangahulugan ito na nagastos na ni Putin ang mahigit dolyar, isang daang bilyon mula sa liquid reserves ng Russia. Tandaan na ang mga reserbang iyon ay dapat napupunan mula sa kita ng Russia, sa langis, gas, at mga pamumuhunan nito. May pumapasok na pera sa pondo habang gumagastos si Putin, kaya malamang na higit pa sa isandaang bilyon ang tunay na halaga. Itinuro ng United twenty-four Media na ginagamit ng Russia ang kanilang National Wealth Fund para punan ang kakulangan sa budget mula nang salakayin ni Putin ang Ukraine. Noong Hulyo tatlo, nabawasan na ng animnapu't walong porsyento ang pondo at mukhang hindi titigil si Putin sa paggastos sa madaling panahon. Lumalalala ang sitwasyon. Isa pang issue sa National Wealth Fund sa ngayon ay ang komposisyon nito. Itinuro ni Velocity sa isang YouTube video na tumatalakay sa lumalalang krisis pinansyal ng Russia na nagsasabing mas nakakabahalang kwento ito para sa Moscow. Ang National Wealth Fund ay nagbago mula sa apatnapu't limang porsyento United States dollars at euros noong dalawang libo't dalawampu't isa Tungo sa animnapung porsyento Chinese yuan at dalawampung porsyento ginto ngayon. Ito ay problematiko sa ilang dahilan. Ipinapakita nito na mas umaasa ang Russia sa Chinese currency para punuin ang kanilang National Wealth Fund, kaya lalo silang nahihiwalay sa kanluran. Ang dollars at euros ay halos walang halaga na sa Russia dahil sa mabibigat na parusang ipinataw ng kanluran. Ikalawa, ayon kay Velocity, mas mahirap ilipat ang ginto at yuan kumpara sa mga currency sa pondo noon. Maaari pa rin silang ipalit sa rubles, ngunit mas mabagal ang mga sistema para dito kumpara sa United States dollar. Nangangahulugan ito na kailangan pang maghintay ng kaunti ang Russia bago makakuha ng pera? Ayon sa Kiev Insider, ang visual na takbo ng National Wealth Fund o National Wealth Fund ay nagpapakita ng mas malawak na trend. Tumataas ang non-liquid asset sa rublo, ngunit bumabagsak ang dollar-based liquidity. Ang natitira ay isang reserve fund na ang solvency ay nakasalalay hindi sa market value, kundi sa kagustuhan ng Estado na patuloy na bigyan ng mataas na halaga ang mga bagsak na asset. Nauubos na ang likidong reserba ng Rusya. Ngunit hindi lang ito ang maaaring magdulot ng resesyon sa bansa. Gayunpaman, ang pagkaubos na ito ay sinasabayan ng iba pang mga salik sa ekonomiya na nagpapahirap sa Rusya, kabilang ang labis na paggastos nito sa militar. Ayon kay Kirill Budanov, pinuno ng militar na intelihensya ng Ukraine, noong Pebrero, hindi mura ang digmaan laban sa Ukraine. Gumagastos ang Rusya ng halos isang bilyong dolyar kada araw para sa kanilang pananakop. Napakamahal ng digmaang ito. Ayon kay Budanov, ang isang araw nito ay halos isang bilyon ang gastos para sa kanila. Apatnapu't isa porsyento ng budget ay napupunta sa depensa. Abnormal ang mga numerong ito. Halos lahat ng mga programang panlipunan, medikal, at pang-edukasyon ay pinutol para maisakatuparan ang budget. Ayon kay Budanov, masama na ito para sa mga taga-Rusya dahil pursigido si Putin na tapusin ang pananakop. Kaya isinusuko niya ang mga serbisyong dapat sana'y nag-aalaga sa kanyang mamamayan. Nagpatuloy siya sa paggastos. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat, ayon sa Al Jazeera, tataas ng dalawampu't limang porsyento ang gastos sa depensa ng Rusya sa dalawang libo at dalawampu't lima aabot sa isang daan at apatnapu't limang bilyon para sa taon. Ang depensa ay bumubuo ng tatlong dalawang porsyento ng kabuuang badyet ng gastusin. Taliwas ito sa mga numero ni Budanov, pero mahalagang banggitin na ang anunsyo ng dalawampu't limang porsyento ay galing mismo sa Russia. Ibig sabihin, maaaring iyon lang ang halagang handang aminin ni Putin na ginagastos nila. Mukhang sinasabi ni Budanov na mas malaki pa ang ginagastos ng Rusya kaysa sa inaamin nito.
Ayon kay Budanov, ang gastusin ng Russia sa militar ay tumaas ng napakabilis at mas malaki na kaysa sa lahat ng bansa sa Europa, ayon sa ulat ng Politico. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, gumastos ang Europa ng over apat na raan at limampu't pitong bilyon sa depensa. Mukhang malayo ang Russia sa gastusan, ngunit kapag kinuwenta ang gastusin ng militar ng Russia base sa purchasing power parity o purchasing power parity, nag-iiba ang itsura ng sitwasyon. Pinapayagan ng purchasing power parity ang muling pagkalkula ayon sa natatanggap ng bansa para sa perang ginagastos nito, kung saan mas mababa ang gastos ng Russia kumpara sa bansang Europeo para sa parehong uri ng kagamitan. Ayon kay Politico, sa purchasing power parity, ang budget ng depensa ng Russia ay dolyar apat na raan, animnapu't isang punto anim bilyon. Malinaw na sobra ang ginagastos ni Putin sa militar ng Russia na nagdudulot ng mga problemang pang-ekonomiya ng bansa. Mukhang kayang aminin ni Putin, ang leader ng Russia, ang katotohanang iyon. Noong Hunyo dalawampu't pito, ilang araw matapos balaan si Putin ng mga eksperto sa ekonomiya ng Russia sa isang forum, inihayag ng leader na babawasan niya ang gastos sa depensa. Sa susunod na taon at sa taon pagkatapos noon, sa loob ng susunod na tatlong taon, sinubukan ni Putin na ipakita ito bilang palatandaan na hindi naghahanda ang Russia para sa agresyong militar sa Europa. At tinuro niya ang pagtaas ng gastusin ng mga kaalyado ng NATO bilang palatandaan na ang kanluran ang dahilan ng lahat ng problema. Sa totoo lang, ang desisyong ito ay hindi utos mula kay Putin na tama ang kanyang mga eksperto. Kulang na hakbang ito para malutas ang mga suliraning pang-ekonomiya ng kanyang bansa. Ang mataas na inflation at problema sa interest rate ng Russia ay isa pang dahilan sa panawagan sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine. Noong Hunyo anim, ibinaba ng Sentral na Bangko ng Russia ang base interest rate nito ng isang daang puntos. Magandang balita sana iyon, pero ang interest rate ng Russia ay nasa dalawampu't isa porsyento nang inanunsyo ito. Ngayon, ang dalawampu porsyento na rate ay napakataas pa rin. Nagpapahirap sa mga Ruso na mangutang, pondohan ang mga investment, o magtayo ng negosyo. Ang pagtaas ng interest rate ay nagpalala sa inflation sa Russia, na lalo pang tumaas noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima. Dahil dito, umabot sa pinakamataas sa loob ng dalawang taon ang inflation sa Russia na tumaas ng sampu punto isa porsyento taon-taon. Lumala ito sa mga nagdaang buwan. Umabot ang inflation ng Russia sa sampu punto tatlong porsyento noong Marso at sampu punto dalawang porsyento noong Abril. Sa wakas, bumaba na ito sa ibaba ng sampu porsyento muli. Noong Mayo, siyam punto siyam porsyento ang inflation rate, halos walang pagbabago. Kaya, hindi lang paghihirap ng mga tao sa Russia ang kailangang harapin dahil sa limitadong access sa mga pautang at iba pang uri ng financing. Ang matinding inflation sa Russia ay nagpapataas ng presyo ng mga produkto, pagkain, at enerhiya, na nagdudulot ng mas mababang antas ng pamumuhay para sa karaniwang Russian. Ang digmaan ni Putin ang dahilan.
Ang kaniyang pagtutok sa military-industrial complex, kasabay ng mga sanksyon ng kanluran laban sa Russia, ay nag-ambag sa pinagsamang kaguluhan ng inflation at interest rate sa Russia ngayon. Hindi alam kung bakit, pero lumala pa ito. Kakulangan din sa budget ng Russia ang dapat isaalang-alang. Noong ikasampu ng Hunyo, iniulat ng A A na nagtala ang Russia ng tatlong punto apat na trilyong ruble na kakulangan sa budget para sa unang limang buwan. Sa taong dalawang libo at dalawampu't lima ito ay katumbas ng humigit kumulang apatnapu't tatlong punto dalawa bilyong dolyar kahit na tumaas ng tatlong punto isa porsyento ang kita ng Russia sa budget sa loob ng limang buwan. Gaya ng dati, ang problema ay nauuwi sa paggastos ni Putin. Kahit na mas malaki ang kinikita kumpara sa unang limang buwan ng dalawang libo dalawampu't apat, mas malaki rin ang ginagastos ng Russia. Umakyat ng dalawampu't pito tuldok pito porsyento ang gastusin sa budget ng Russia na nagdulot ng kakulangan sa budget na umabot sa isa tuldok lima porsyento, limang porsyento ng kabuuang gross domestic product ng bansa. Masama ito dahil kapag mas mataas ang gastos ng isang bansa kaysa sa kinikita nito, nagkakaroon ng kakulangan sa budget. Sa madaling salita, mas malaki ang ginagastos ng Rusya kaysa sa kinikita nito. Kaya lalo pa nitong dinadagdagan ang utang sa mga nagpapautang dito. Dalawang solusyon lang sa kakulangan sa budget. Dagdagan ang mga aktibidad na kumikita, na mahirap gawin dahil sa mga parusa sa Rusya, o bawasan ang mga gastusin. Maraming ginagawa ang Rusya, ayon kay Budanov, nang talakayin niya ang laki ng ginagastos ni Putin sa digmaang Ukraine. Si Putin mismo ang nagsabi na magbabawas siya sa budget ng depensa ng Rusya. Nagdadala rin ng problema sa mga interest rate ang kakulangan sa budget na nagiging dahilan para tumaas ang mga ito. Maaari itong magresulta sa mas mataas na utang at mas mababang pamumuhunan sa Rusya. Nasa isang masakit na siklo ang bansa. Ang digmaan ni Putin ang naging sanhi ng kakulangan sa budget at maraming ibang problema. Kaya halos imposibleng makabangon ang Rusya mula rito. Ang problema sa kakulangan sa budget ay hindi maayos hanggat hindi natatapos ang digmaan. Kaya bumabalik tayo sa mga ekonomistang Ruso at sa kanilang panawagan kay Putin na tapusin na ang digmaan sa Ukraine. Alam nila ang sinusubukang itago ni Putin. Ayon kay Velocity, ang Rusya ay nasa napakahinang kalagayan ngayon. Ang mga naiwang lider ng negosyo sa bansa ay nagrereklamo tungkol sa maling pamamahala at lumalalang pagbagal ng ekonomiya. Ang paglapit ng Rusya sa China at sa pandaigdigang timog ay hindi nagbigay ng ekonomikong tulong na ipinangako ni Putin. Ang mga pagtatangkang iwasan ang mga parusa ng kanluran na naging pangunahing dahilan ng mga suliraning pang-ekonomiya ay hindi na gumagana ngayon. Nagtayo ang Rusya ng Shadow Fleet at mas nakipagkalakalan sa China upang mabawasan ang pinsala mula sa mga parusa ng kanluran, kahit pansamantala lang. Pinapakita ng mga paraang ito kung paano pinilit ang Rusya na pumasok sa hindi gaanong episyente at mas magastos na trade deals dahil sa mga sanksyon. Ayon kay Velocity, ang Rusya ay naipit sa paulit-ulit na sitwasyon at hindi agad magpapaluwag ang kanluran.
Kasalukuyang itinulak ng European Union ang ikalabing walong pakete ng mga parusa na naantala dahil sa pagtutol ng Hungary at Slovakia. Pag naipasa ang paketeng iyon, lalakas pa ang presyon laban sa Rusya. Ang solong paraan para makapasok ang kita sa Rusya ay sa Shadow Fleet at kalakalan sa China na unti-unting nababawasan ng aktibidad. Iniiwan ng Rusya ang kanyang sarili na nakadepende sa Beijing habang unti-unting bumabagsak ang kanyang ekonomiya sa paligid ni Putin. Iyan ang dahilan kung bakit maraming eksperto sa pananalapi sa Rusya ang nananawagan na tapusin na ang digmaan. Simple lang ang tanong, darating ba ang katapusang iyon? Ayon sa ulat ng Al Jazeera, noong Hulyo tatlo, hindi maganda ang sitwasyon para sa mga ekonomistang Ruso matapos ang kamakailang tawag sa telepono ni Putin at United States President Donald Trump. Layunin ng admin ni Trump na gamitin ang tawag para simulan muli ang negosasyon para sa tigil putukan ng Ukraine at Rusya. Nabigo ito. Iginiit muli ni Putin na hindi niya tatapusin ang digmaan maliban kung maresolba ang mga ugat ng krisis sa Ukraine. Ang ugat ng problemang iyon ay ang paniniwala ni Putin na hindi dapat maging malaya ang Ukraine. Bagkus ay dapat itong maging sunod-sunuran sa Rusya. Walang ibang tatanggapin si Putin kundi ang lubos na pagsuko. Ayon sa Al Jazeera, ipinahayag ni Trump ang kanyang pagkadismaya. Matapos ang tawag, sinasabing hindi ito naging maganda at walang naging progreso tungkol sa paglapit ni Putin sa isang tigil putukan. Marahil ay naunawaan na ng administrasyon ni Trump na ang buong digmaan sa Ukraine ay nakasalalay lamang sa paniniwala ni Putin kung ano ang dapat maging ang Ukraine. Ito ang problema ng Russia ngayon. Ang autoritarismo ni Putin ang nagdala sa kanya sa puntong ito. Halos walang pagtutol mula sa mga tao. Ngunit ngayon, digmaan sa Ukraine ang nagbabanta sa ekonomiya ng Russia. Ito ay halos naging realidad, sapagkat ang ilang araw na espesyal na operasyong militar ni Putin ay naging isang matagalang digmaan na unti-unting sumisipsip sa mga rekurso ng Russia. Mas malaki na ang nagastos ni Putin sa digmaang ito kaysa sa kanyang inaasahan, ngunit matatag pa rin ang kanyang ideolohiya. Ayaw niyang makita na tinatapos niya ang digmaan sa kasalukuyang kalagayan nito. Sa pamamagitan ng negosasyon o direktang aksyon, nais niyang sirain ang soberanya ng Ukraine. Hindi papayag ang Ukraine sa panukala, kaya ang pagpapatuloy ng labanan ang tanging opsyon ni Putin. Hindi pakikinggan ni Putin ang pakiusap ng sentral na bangko ng Russia na tapusin ang digmaan kahit pa ibagsak nito sa matinding krisis ang ekonomiya ng bansa. May layunin siya at hindi siya mapipigilan sa layuning iyon. Kung walang makakapagbago ng isip niya, ilulugmok ni Putin ang Russia sa bangin ng pagkawasak ng ekonomiya at mangyayari ito ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Nangyayari ito habang inilunsad ni Putin ang isang hindi inaasahang opensiba ngayong tag-init. Habang bumabagsak ang opensiba, Mas maraming pera ang nasasayang, nagdudulot ng pagkawala ng momentum ng Russia sa pinakamasamang panahon. Panoorin ang iba pang video na naglalantad sa katotohanan sa likod ng opensiba ng Russia ngayong tag-init. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang komentaryo tungkol sa nag-iibang ekonomiya ng Russia.